Palang umaga, hapon, tanghali po sa inyo lahat. Meron po ditong nakatambay sa lighthouse. Uh, atin po, humihingi po ng tulong. So alamin po natin ano po yung kanyang pangangailangan. So baka sakaling mapagbigyan natin. Yan. Hapon po ate, ano pong pangalan nyo?
Annalisa Director po, sir.
So ano pong kailangan nyo kay Kuya Val?
Mahingi lang po ako ng mga, ng sa gamot ko po, Kuya Val.
Gamot para saan po?
Sa diabetes po, sa puso. Andito po, marami po sa akin pong ano, mga reseta po sa gamot po, sir.
Ay, hindi ko po yan maaanin ko naman yan. Hindi ko naman kayang bilhin lahat yan.
Yung konting tulong lang din po, yung about po na makakaya po ninyo.
Eh, bakit po? Wala po bang trabaho ang asawa niyo?
Meron po, pero tama na din po at nag-aaral po din po yung mga anak ko. May nag-aaral din po ako.
Ano pong trabaho ng asawa niyo?
Ano lang po, construction worker lang po.
Ilan po ba kayo?
Kami po lahat.
Oh, ilan po ang anak niyo?
Ay ano po, sir, anim.
Dami pala.
O, tama lang po yung sa hanap buhay sa construction.
So, hindi po ako makakapangako na si Kuya Val po kasi nagpapahinga. So, kaya siguro kung ano man yun, kanina pa yun, alam niyo naman po. Galing po kasi kami sa scouting, medyo napagod po yun. Ibig sabihin, ang hinihingi niyo lamang po ay pambili ng gamot.
Opo, yung mga reseta po sa ano.
Gamot po para sa ano naman yan? Yan ho ba talaga sa gamot rin makakarating?
Opo, o maintenance ko po siya.
Hmm.
Ano po, insulin po yung tinuturok. Maraming klase po ito.
Alam niyo po yung insulin kasi na ano, yung galing sa mga doktor, eh magkukunik din po yan sa mga parte ng katawan niyo.
Marami po ito, sir.
Dapat po mag ano na lang din, ah, kain na lang ng mga herbal na lang kayo.
Naghiherbal din po ako. Mga gulay-gulay.
Ayun, gulay.
Bali, ano po, ito, unsing klase pong gamot.
Eh, taga saan po kayo ate?
Taga, ano po, Mandulong, Mandulungan po, Purok Chico. Sa Barangay Gubat po.
Barangay Gubat.
Opo.
Nahingi po kayong tulong kay Kuya Val.
Opo.
Kaso po si Kuya Val po ay nasa loob pa, tsaka alam niyo po, pag dito kasi hindi na po nagpapapunta ng tao. Doon po sa ano, sa registration na para, kasi kung doon po sa registration makakahingi si Kuya Val sa mga mayayaman, baka sakaling may magbigay.
Galing na din po ako doon.
So, o kaya dapat po sana nag, nag-try din po sana kayo sa mga politiko kasi obligasyon din po ng mga politiko yan.
Punta ko. Galing din po ako, opo, galing din po ako sa iba pero wala din po. Sa ngayon po, wala din po ako sa
Barangay Kapitan.
Ay, wala po doon yung barangay kapit. Nung Monday po sana, kaya lang po di po ako Nung Monday po, kaya lang, eh, wala daw po ngayon si Kap.
Eh, sakali man po mabigyan kayo, hindi naman lahat ng nakareseta niya mabibili ni Kuya o maibibigay niya.
Opo, yung, yung ano lang po, yung
So, siyempre po, alam niyo naman na
maibibigay lang po ni Kuya Val po sa akin.
sana nga ay na, ano, nandiyan si Kuya Val. Ah, tiyak naman kung mayroon man yun, di man niya matanggi, nabigay man po talaga yun. So, kaya lang, minsan kasi pag wala talaga, wala rin nadudukot. Kaya nga sabi ko sa mga nagpupunta rito, wag naman masyadong umasa. Kasi mamaya pag hindi nabigyan, masamaan loob.
Baka sakali lang po ako, opo.
Oo.
Ngayon lang po din ako nakarating dito sa sa bahay ni Kuya Val.
Kaya mga kalingap, nahingi po ng tulong. So, titingnan po natin kung nandun sa loob si Kuya Val. Kung wala, wala po tayong magagawa. Yan po, mga hingi po ng tulong. So, meron man akong konti dito, bibigyan ko na lang. Kaysa maghintay siya, baka mainip, kawawa naman yung tao. So, ang gagawin ko na lang, ako na lang ang magbibigay kay sa kanya. Kahit siguro paano makakatulong din yung ibibigay ko. Eh, kumusta naman po ang inyong anak, ate? Ilan po ang anak niyo? Wala, malalaki na, wala pa, wala po ba kayong may nagtatrabaho ng anak?
Yung mga nag-aaral pa din. Mayroon po, ah, may asawa na din po. Tapos po ay nabigay man din po, napadala din po minsan.
Nasaan po ba ang anak niyo?
Nasa Manila.
Hmm. Eh, sa ngayon po, yung asawa niyo, nasaan naman po ngayon?
Nagtatrabaho po sa construction.
Ah, nagtatrabaho sa construction.
Dito lang din po sa Daet. Kaya lang po mababa lang po kasi ang dalang kita.
So, yun lang ang kinabubuhay ng asawa mo, construction.
Opo.
So, sa puntong yan, kasi kayo po ay may sakit na diabetes, number one po dyan ang iiwasan nyo, kanin.
Siya po. Dahil po sa...
Tapos dapat more on gulay na lang kayo. Tapos kung meron kayong alam na luyang dilaw o luyang ano, pagsamahin nyo, ilaga nyo, yun ang iinumin nyo. Magandang gamot daw po yun sa mga diabetic. Tsaka siyempre po, maganda rin po yung tubig. Yung maligamgam, lagi nyo iinumin.
Opo, tuwing sa umaga po, maligamgam na tubig na.
Oo, kayo. Mga apat, tatlong baso kung kaya nyo. Malaki pong naitutulong ng maligamgam na tubig. So, so yun po yung gamot.
Opo, andito po yung mga gamot ko.
E palagay ko po yung sakit po ninyo ngayon, nanay, ay ano yan, ah, genetic po yan siguro. Yung lahi nyo.
O yung mother ko din po, tapos yung papa ko din po, mayroon po isang ano, yung sa puso din po, heart attack din po, ikinamatay, high blood.
Baka, mm, Kasi ang high blood naman nakukuha yan sa mga kinakain. Ha? Siyempre kapag nagkakaedad na ang tao, medyo dapat iwas din sa mga pagkain na nagkokos ng high blood, nagkokos ng diabetic, lalo na sa mga kape na three in one, malakas po makapagpa-diabetes.
Siya. Ay, kape lang po. Kape lang na itim ang talagang ginagamit ko.
Lalong-lalo na po ang three in one.
Oo.
Meron po akong konti rito na, ibigyan ko na lang po kayo. Pero kahit pa paano makakatulong na po ito kasi kung mag-iintay po kayo dyan kay Kuya Val, eh baka po mainip po kayo, eh gumagabi na po, ah, baka wala kang masakyan.
Siya po. Opo. Sige po, sir.
Sana kahit pa paano makatulong ito, hindi naman po ganong kalakihan yung ibibigay ko, pero galing po ito sa puso ko kasi naawa po ako. Paalis na nga lang ako eh. Uwi na sana ako, bumalik na lang ako.
Oo.
Baka sakaling maabutan pa kita rito. Eh siguro kahit pa paano, kung hindi man ito gamot, pambili ng pagkain, pwede na ito.
Mm.
Yan. So sana makatulong ng, sana po makatulong yan kahit pa paano. Ah, doon nyo na pong intayin si Kuya Val kasi may, mas maganda umuwi na po kayo.
Opo.
O, ito pa, may barya pa ako dito, o pamasahin nyo. Yan.
Sige po, salamat.
Uh, para hindi na ho kayo mainip. Ah, huwag po kayo mahiyang lumapit sa mga politiko, sa mga malasakit center.
Siya po.
Humingi kayo ng gamot doon, tiyak mabibigyan man po kayo. At sa barangay naman po mayroon.
May ano nga po ako, sir, sa laboratory. Yung labar- laboratory po, lalakarin ko po sa Malasakit, sir.
O, oo, yun. Kasi mas makakatulong po yung mga, kasi obligasyon man ng gobyerno ang tumulong sa mga mahirap na tulad ninyo, tulad natin.
Opo. Oo. Oo, siya nga po. Oo.
So, kinatok lang ako ng puso ko na kaya abutan ko. Pasensya na kasi mahina rin naman po ang view ko.
Mga bukas din po, sir. Opo.
Ito nga pong pag-upload ko, hindi pa ho siguradong ito ay magkaka-views.
Opo.
Pero hindi naman mahalaga yan.
Opo.
Mahalaga makatulong ko kahit papaano.
Opo.
So, pagpasensyaan mo na yung nabigay kong konti, hindi naman.
Maraming salamat din po.
Ah, sige po.
Nakatulong po. Salamat po.
Ah, okay lang po, mahalaga ay makauwi na po kahit nang kayo ay makabili na kung anong pangangailangan po ninyo. At uh, huwag po ninyong kalimutan manalangin.
Opo.
Kasi wala pong ibang makakatulong sa atin kundi ang Diyos. Manalangin kayo, humingi kayo ng wisdom sa Diyos na maging daan para malay nyo, gumaling pa kayo.
Siya nga po. Yun nga po, lagi nga po ako nagsisimba po eh.
Kasi malakas pa naman kayo, ate, oh.
Opo. Nanghihina po itong tuhod ko.
Hindi po, hindi po,
Nawawalan po ako ng ano sa potassium po, nanghihina na tumutuod ako.
hindi po sapat ang pagsimba kung hindi sinasabuhay.
Nagdadasal po ako.
Kain kayo ng saging paminsan-minsan.
Taimtim na dasal. Opo. Sa Oh, di po, mga saging.
Asya, sige po ate, God bless po. Naway makatulong po yan.
Salamat po.
Kay Lord kayo magpasalamat kasi kinonvict ako ni Lord na tulungan kayo kahit konti kasi tulad niyan, wala pa si Kuya Val. Baka kayo, gagabihin po kayo, malayo pa yung bahay niyo. Maganda na kahit pa paano, nakatulong naman na yan siguro.
Opo.
Eh. Sana hindi na ho kayo mainip.
Sana naman.
O, sige po ate.
Salamat din po.
Ay wala akong anuman. Huwag po ninyo pasalamatan. Maliit na bagay lang po yan. Kaya nyo po, malay nyo lumaki ang channel ko. Saka-sakali pong kapag ito po ay may mga naawa na naantig ang puso na magbigay sa inyo, babalikan ko po kayo dun sa lugar nyo kung saan kayong lugar.
Opo, sa Mandalungan po, Zone six.
Zone six po.
Opo, Purok Chico.
Purok Chico.
Opo.
Sige, hanapin po natin yan pagka po mayroon pong nahabag sa inyo na magbigay ng tulong. Sana po yung mga naibibigay na tulong kung sakali mang meron, eh gamitin po sa wasto.
Opo, tama.
Na wag natin gamitin yung panghingi para manloko ng kapwa. Di ba?
Opo. Opo.
Uh, sige po. God bless po. Uh, allow me to pray for you. Pag-pray natin yan. Ama sumasalangit, Diyos na makapangyarihan sa lahat, ako po ay dumadalangin sa buhay ni ate na, ano pangalan niya ate?
Annalisa Delector.
Sa buhay po ni Annalisa, ikaw po ang Diyos na manggagamot. Aking dalangin po sa kanyang buhay. Ah, in, sa oras na ito, let your will be done in her life, O God. Hahabagan mo po siya, aking pong dinadalangin, gumamit ka po ng tao na magiging kasangkapan upang siya may matulungan sa kanyang pangangailangan. Lord, I speak healing upon her diabetes, Lord. Ikaw ang Diyos na manggagamot. I speak healing in the mighty name of Jesus. Receive your healing right now in Jesus' name. Amen.
Amen.
Yan, God bless po. Sana nakatulong po yan.
Opo, nabili na din po ako ng
Kahit pa paano. O, sige, God bless you. Bye-bye. Yan, shout out Ate Armagalo. So, nabigyan po natin ng konting tulong yung si Ate Annalisa kasi kailangan, kailangan niya daw po. So, sana kahit pa paano yung iniabot po natin konting tulong ay makatulong sa kanya. Ah, shout out Ate Merlusa, Tita London, Bis Kitchen, Karaigpe, Binils Binil Street, Estrelita Prat, Lerma Talaka, ayan, Joseph Importante, at sa lahat po ng mga viewers na hindi nag-skip ng ads, sa mga nag-like, sa mga nag-share, mabuhay po kayo. Maraming maraming salamat po sa inyo. Huwag po ninyo kalimutan, Brother Paas, support po natin, mabuhay po kayo. Mabuhay po ang Team Kalingap. Siyempre po sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang at Edna Vlog Kalingap Rab. Kalingap Rab. God bless you po. See you po next vlog. Sana po maimigan po ninyo. Shoutout Mambido Society. Huwag po ninyo kalimutan, Brother Paas. Bye-bye. See you next vlog. Jesus loves you.